Oh, cotton candy na hubba-bubba! Oh, gusto ko ang Blue Jay. Ano? May lemon ako? Seryoso? Huwag kang mag-alala, Julie.
Kaya...
Hoy, guys! Pwede na bang magsimula? Gusto ko nang subukan itong cotton candy kaagad. Pero bago yan, tanggalin muna ang balot.
Maganda.
Wow! Kakainin ko ito ng sabay-sabay. Wow! Ang ganda ng sandwich! Ang tamis! Gusto ko ito! Gusto ko ring subukan ito! Pareho! Wow! Mga kaibigan.
Ano?
Ang cotton candy na ito ay naging chewing gum. Magpapalobo ng bula. Astig! Pwede ko itong paglaruan. Gusto ko rin yan. Phoebe, tara na! Ito ay... Pasensya na, Julie. Hindi ko nakuha.
Nahuli ko ito.
Oh, wag mo nang sabihin yan. Mike, ikaw na.
Ikaw na!
Oh, tama.
Oh, gusto kong subukan ang kapa ko. Ang astig!
Oh.
Ang suy.
Matamis! Gusto ko ng ilan pa para malaman kung paano kainin ito. Tatanggalin ko ang mga stick at ilalagay sa bibig ko.
Siguradong magtatagumpay ako. Ang saya mo. Ah, mali.
At ano?
Natutuwa ako.
Direkto lasang alak.
Judy, ikaw na! Sige, pero ayoko talagang kainin ito. Nakakatakot itong kakilakilabot na lemon. Ang asim nito. Oh, malambot. Sandali, hindi ito karaniwang lemon.
Hala, hala, hala.
Sino ang nangangailangan ng
Matamis pala ito. Ayos. Kakainin ko ito ng may kasiyahan.
Wow!
Napakatamis! At hindi maasim. Ang galing nyo! Masaya ako. Pink na marshmallow. Mayroon akong marmalade na mga oso. Asul sila. At mayroon akong bote ng dilaw na Fanta. Aba, swerte tayo! Tara, masaya akong simula ng pagbubukas ng pakete.
Ano ang susunod? Aalis na ako.
Ang cute at fluffy nila at masarap.
Hawakan!
Gusto kong kumain pa pero ilalagay ko sila sa barbecue stick. Maaari mo bang hulaan kung ano ang gusto kong gawin? Tama, gusto kong i-roast sila. Pasok natin ang apoy! Tingnan mo ang ginagawa ko!
Oo, oh, ang galing niyan. Oh,
Oh, Phoebe, nasaan ang apoy? Ay nako! Nasunog ko ang mga marshmallow ko! Oh, natunaw na lahat at nasa mesa na. Sa kabila ng lahat, sulit pa ring subukan.
Ang sarap. Gusto ko pa. Ang tamis. Ayos lang ba siya? Ang weird niya. Mike, ikaw naman. Sige, ang marmalade ko.
Ang mga beer ay tiyak na napakasarap. Basta,
Tingnan mo kung gaano sila ka-cute.
Maaari ko pang paglaruan sila. Oh, oh, oh.
Ako, Kakainin ko na ito ngayon. Pero hindi ko pa ilalagay ko sila sa mesa at...
Kita kits!
Kinakain. Kinakain sila.
Ha! Hindi ko pa nga ginamit ang balakang ko! Julie, dali na!
Subukan natin! Sandali! May problema sa Fanta ko! Ah, alam ko na. May jelly. Hindi ko pa nasubukan ito dati.
Sawa na ako rito.
Wow! Ang sarap at napakasaya! Bunny? Oh, hindi. Aray, baby. Oh.
Alam. Naku.
Isang pagsusulit.
Ay, dahil ito sa akin.
Wow! Candy ito! At may mga saging ako. Wala na silang marshmallow. Lahat ay simple para sa akin. Pero masarap! Isang pink na cupcake. Hindi, Phoebe, ako muna. Subukan natin ito. Mahal ko ang mga marshmallow na ito.
Tumigil ka. Tumigil ka. Pakiusap. Hindi.
Hintay! May tsokolate sa loob! Ang galing. Ano? Oh, anong nangyari sa akin? Hindi ko maintindihan. Sige, subukan natin ulit. Om, nom. Ano ang ginagawa mo? Ginagawa nila siyang unggoy. Julie! Huwag mong kainin yan! Tara na! Wow! Kita mo, medyo nakakatakot yan! Ano ang ginagawa niya? Ah, masarap yun, pero... Ano? Oh, ano ang nangyari sa akin? Bitiwan mo ako. Bakit ako nasa mesa? Pasensya na, wala akong natatandaan.
Sige.
Ah, ako na! Tingnan ang mga lollipop. Lahat ay ayon sa gusto ko, asul at masarap. Wow, kakainin ko silang lahat.
Patayin sila kaagad!
Ah?
Ayos!
Ako na ang susunod! Ang ganda ng pink na cupcake na ito. Gusto kong tikman ang cream! Ang sarap! Gustong gusto ko ito.
Umalis.
Julie, gusto ko ring subukan.
Pakiusap, iwan mo akong mag-isa. Ang ganda ng pakiramdam.
Pakainin mo ako.
Ito ang pinaka nakakasukang laro.
Matatapos!
Napakanya.
Oh, gumana!
Isawsaw natin siya sa kremang iyon.
Hindi maaari! Nailigtas ka na!
Oh, ano ang ginawa mo?
Ano ang ginagawa mo, baby?
Sabi ko. Oo, pwede kong dilaan ang tira-tira sa mukha ko at pwede ko rin silang kainin mula sa plato ko. Sarap! Parang baboy siya! Para saan ang button na ito? Hindi ko alam.
Tara na. Isang asul na donut?
Ano? Sandali! May itlog ba ako ng manok? Seryoso? Ano? Dahil walang gustong mauna, magsisimula ako. Meron akong masarap na donut at masaya ako. Tingnan mo! Isang spaghetti! Kaya kong paikutin ito sa daliri ko at kainin ito kasabay.
Wow, ang sarap! So,
Ikaw na, Julie. Talaga? Sige, basagin na natin ang itlog. Nako, natatakot ako. Nakakdiring talaga. Sumasang-ayon ako. Ang hilaw na itlog ay talagang nakakasuklam. Pasensya na mga kaibigan, hindi ko kaya. Kailangan mo talaga. Ah, sa palagay ko ay magandang ideya yan, Mike. Gumawa tayo ng hugis itlog. Baka maging masarap ito sa ganitong paraan. Binabasag ang lahat ng itlog sa isang blender. Ay, naku! Pasensya na, Mike! At ang huli, ang galing. Ngayon, haluin na natin lahat. May nagsasabi sa akin na hindi ito magiging maganda. Kailangan na lang ibuhos ang lahat sa magandang baso. Hindi pa rin ito kaya-aya. Teka, isang ideya. Heto ang straw. Ayoko. Sige, gawin natin ito. Oh, hindi na kaya. Napakasama nito. Oh, halika na, baby. Ako, hindi ko naman alam kung ano yun. I-click na natin ang button. Sino ito? Magandang hapon.
Para sa akin ba ito? Ah, ano ang laman?
Oh!
Ano ito?
Etong damit! Ah, para lang ba sa kanya yan? Paalam! Ah, mukhang para sa akin lang daw ito. Sige, subukan natin itong candy. Ay, mga kaibigan, ay hindi.
Ito ay masyadong maasim. Masama ang pakiramdam ko. Oo, ay...
Kailangan nating tumakbo! Wow! Meron akong cheese sauce at french fries na nasaan yung emojis at meron akong maanghang na takis. Meron akong makinis na puppet. Napaka-cute at hugis puso. Hayaan niyo akong magpasya kung sino ang mauuna. Ako ito. Tara na. Wow! Ang galing! Oh, amuyin ko nga. Hintay, pwede ko itong kainin. Oh, ang sarap nito.
Oh, salamat. Iyan ay maganda.
Trabaho.
Mga kaibigan, gusto ko ito. Sipsipin mo ito. Oh, ako naman. Sige, ito na. Subukan ko ang fries ko.
Yun ang unang ikinainis ko.
Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Halik! Kaya ko rin yan. Oo, at ngayon astig na ako. Ipatong natin ang lahat ng emojis sa isa't isa. At narito ang aking bundok ng mga emoji. Ilang cheese sauce sa itaas. At subukan natin. Talaga namang masarap. Mas masarap to kasama ang cheese sauce.
Mata, kalahati.
Ah, ha, ha, ha! Julie, bilisan mo! Gusto ko ring subukan ito. Sige, bigyan mo ako ng ilang segundo.
Ayos na ayos yan.
Tapos na. Ayos, nakuha ko si Hang. Gusto kong subukan ang mga cool na chips na ito.
Nambubuli sila! Astig! Pero masyadong...
Wow! Ang anghang!
Ayan, na-slice na. Oh.
Gusto ko ang inalisang lamang isda. Ayos! Oh, wow! Kinain ni Mike lahat. Nako.
May mali! Lahat ay nagdudulot ng hapdi sa bibig ko.
Walang paraan. Ano ito?
Oo, sandali. Oh, gumagaling na.
Mga babae, maraming salamat.
Trabaho!
Pinako ng
Anong gagawin ko nang wala ka?
Wow! Kailangan mong may susi. Makikita kita kapag tapos na ako.
Gusto mo ba ito?
Maraming salamat sa panonood!
Here, please.
Pakiusap. Blind. Ano? Teka, may mga nakasave ka.
Salamat sa panonood.
Ang ganda nito. Hindi!
Magaling!
Ano?
Tungkol pala sa susi ang sinasabi.
Obama ano, kalokohan.
Oh, isang susi.
Hindi, mukhang...
Medyo masama ang kalagayan mo. Kawawa ka naman, oo. Kailangan maging matapang. Hindi masama. Gusto ko ito. Kahit na...
Hindi ako sa ngayon dito!
Magandang ideya. Oras na para mag-roast ng marshmallows.
Nagiging mabangis na ako. Masarap!
Oh, kailangan nating tulungan si Mike. May susi ka ba sa aking safe? Oh, tama. Oh, isang maganda at misteryosong ulo. Oh, anong nangyari sa kamay ko? Mayroong nasa loob? Oh, tubig ito? Patayin niyo na ang gripo.
Oh, Diyos ko.
Mga palaisipan.
Oh, Britney, maaari mo ba akong
At, sige Mike, papatayin natin agad ang apoy. Oh, mas mabuti na yan. Salamat, Brittany. Ang galing! At meron pang isa natira. Perpekto! Oh, ano? Ikaw na sakim na babae.
Oh!
Wow! Ang ganda ng safe! Pwede ba akong mauna? Salamat, mga kaibigan. Nagtataka ako kung ano ang meron ako ngayon. Tingnan natin. Oh, hindi. Mabahong audience. Napakasama nito. Itago mo na, Britney. Ang baho naman. Hindi ko yan kakainin. Walang paraan, kaibigan. Walang paraan. Kailangan mong sumunod sa mga patakaran. Tama. Oh, ang kadiri talaga niyan. Hindi ko kaya. Bangungot ito.
Oo.
Meow.
Sa palagay ko, iiyak na ako dahil sa audience na ito. Oh, ang maskara ko. Oh, kawawa ka naman. Ayos lang yan. Maganda ka pa rin. At ngayon, oras na para buksan ko ang sa akin. Oh, may Twix na candy bar ako. Gustong-gusto ko to. Astig yan. Ano?
Hindi mo ba gustong magbahagi?
Tapos na ako!
Ano? Ano ang gusto mong ibahagi?
Mahilig ako dito.
Ano?
Hindi ko alam.
Ako? Huwag niyo akong kalimutan!
Yak! Ito ang aking at kakainin ko ito. Masaya yon. Sana mayroon pa akong ilang piraso.
Panatilisin ang ballpen palabas ng pintuan.
Dahil sa'yo ito, Britney. Okay, ano ang meron ako?
Ano?
Blaster? Ano ang gagawin ko dito? Medyo weird.
Nakakabahala.
Nicole?
Ang tanda ko na.
Isang! Aksidente yun.
Oh. Naku! Pasensya na,
Bilisan mo!
Ibigay mo sa akin! May naiisip ako.
Astig!
Wow!
Para dito!
Gusto ko pa ng tsokolate!
Wow! Astig! Sumasang-ayon ako! Natupad na ang pangarap ko!
Maraming salamat.
Ah!
Oh, Nicole!
Tigil!
Oh.
May naisip din ako.
Ano? Hindi!
Ako na naman yan at isa pang ako. Ugh, ang weird niyan. Mga kabayti, kumuha kayo ng mga sibuyas! Kailangan niyong kainin!
Sige na.
Ang galing ng ideya na yon, ano? Magaling, Britney. High five! Maglaro tayo ng bato, papel, gunting. Panalo ako. Ibig sabihin ako ang uuna. Sana swertihin ako ngayon. Wow! May ice cream ako. Ang galing nito. Wow! Ang swerte mo! Gusto ko rin!
Pasensya na.
Habang walang nakakakita, bubuksan ko ang aking ligtas. Mukhang pagkain ng pusa yan. Sige, kailangan ko itong subukan. Naku, ang pangit talaga. Hey Mike, ikaw na.
Ikaw!
Sige, tingnan natin. Wow, may 3D pen dito. Astig!
Banal na kabayo! Hindi, sa tingin ko.
Mukhang parang may magic ito. At may napakagandang ideya ako. Paano kung itudo natin ang lakas at mag-drawing ng ice cream? Astig iyon. Si Britney ay siguradong maiinggit. Dapat natin maliit na mandirigma at magdagdag ng ilang mga bronzer.
Sakit sa labi, pare. Mga kulay. Galing! Wow! Totoo ito! Baliw! Hindi!
Iyon ay nakaka...
Dugo.
Walang paraan.
Ay nako, ayokong kumain ng pagkain ng pusa. Pero may naisip ako. Iguguhit ko ang sarili kong kuting ng mabilis lang. Nakakatuwa ito. Ilang pang detalye?
Pasensya na! Diyos ko, ang cute naman! Sige, tingnan natin. Tingnan mo yan! Hi, sweetie! Kumuha ka lang.
Malugod kang kumain ito. Sige, walang problema.
Ang cute naman ng taong ito.
Sandali. Ako ang una! At meron akong mga tinapay. Ang galing. Astig. Gumising ka, kaibigan. Akin yan.
Ano ba yan?
At narito ang chopsticks ko. Pero hindi ko alam paano gamitin. Oh, halos na.
Salamat!
Oo.
Oh, oo. Gawin natin. Ano? Hayaan mo, ituro ko sa'yo, Mike. Ibigay mo sa akin. Tingnan mo, kukunin mo ang chopsticks at ang mga rolls. Sige. Ngayon, kailangan mong ibuka ang iyong bibig.
Oh, salamat.
Napakasarap niyan, Britney.
Oh.
Pakakainin mo ba ako? Sige. Heto, kunin mo. Kalma lang. Ay, masakit pala yon. Buksan mo ang eksena mo. Yehey! Dapat may masarap diyan!
Maraming salamat.
Oh!
Oh. Hintay! Hindi! Ayos ka lang? Ayos lang ako. Huwag mong sabihin na kailangan kong kainin ito. Hindi maaari. Tara na, tara na. Maging matapang ka. Sige. Nako, natatakot ako. Nakakadiri ito. Naranasan ko na yan.
Gawin natin ito.
Ikaw. Oo nga.
Masusuka ako? Oh, bangungot yan! Ang kadiri. Tapos na ako. Hindi yan uubra.
Oh, lalo pang lumalala!
Mga bulate!
Susubukan ko ito gamit ang mga kamay ko.
Ay, anong bangungot?
Kamusta?
Talagang kinakain sila?
Tapos na ako. Halika na, Nicole.
Sige, tingnan natin kung ano ang nandyan. Hindi!
Kamusta?
Bumalik na kami!